Okay guys, so good morning sa inyo lahat. Nandito tayo sa Bayan ng Bay. Magsisimba tayo simbang gabi. Pangalawang gabi na to. Ay, lalakad muna dito. At nandito na makikita na ninyo yung mga puto bumbong na sinasabi natin mga kababayan. Puto bumbong saka mga bibingka. Ayan o. Mga puto bumbong, bibingka. Ayan, ayun, nandun yung puto bumbong sa kabila. Kaya na, tayo papasok dito para makapagsimba tayo. Ayan, good morning, good morning sa ating mga subscriber. Ayan, bilang Katoliko, magsisimba tayo ng madaling araw. Ayan, napakagandang tanawin. Simbang gabi tayo ngayon. Pero madaling araw na ito mga guys. Ayan. Ayan, magsimba muna tayo mga guys.
Pumirma sila. Pero iganyawa na to. Wana ira. Reseta. Pero nga di pan pero nga na to. Di ko ada sa to.
Kaya mga guys, labasan na ngayon sa simbang gabi. Ito, masaya dahil ito na taon-taon na celebration natin dito bilang isang Katoliko. Ayan, at excited tayo, nakapagsimba tayo. Pangalawang gabi naman. Ayan, napakaganda. At siyempre kahit umulan, ayan, makikita yung mga dinadaanan natin ay basa. Bilang Katoliko, taon-taon naman natin sineselebrate kasi ito, yung panganakan ng ating Panginoon. Ayan, napakasaya at excited tayo din. Siyempre bilang Katoliko, napakasaya na nagsisimba tayo sa gabi. <clears throat> Ayan, uwian na, labasan na. Kaya lang maambon.
Andito tayo ngayon sa Bayan ng Bay, nagsimba tayo. Pangalawang gabi na to na pagsisimba. Napakagandang simbahan. At ito na ngayon, siyempre, yung sinasabik-sabikan ng mga tao, yung puto bumbong saka mga bibingka. Ayan, maambon. Ay, uwi na rin. Ayan. Yan, tuloy-tuloy pa rin ang labas ng mga kababayan natin na simbang gabi. Eh, sa napakaraming tao sa loob kasi. Yan, hindi matapos-tapos yung labasan. Ngayon, tayo naman lalabas. Tayo uwi na rin. Ayan. Napakaganda yung mga Christmas decor dito. Oh. Ayan. Ayan, sa mga hindi pa nakapagsimba, magsimba na kayo. Ayan. At sa lahat ng mga subscribers, sa ating mga viewers, good morning sa inyo at Merry Christmas and advance Happy New Year. Ayan, malapit na rin si Papa Lon na umuwi ng probinsya guys. Ilang araw na lang, uwi na rin ako sa amin sa probinsya sa Roxas City. Excited din ako kasi siyempre makita ko naman yung aking pamilya, aking mga mag-iina. Matagal din, isang taon din bago umuwi sa amin. Siyempre gawa nga sinasabi ko sa inyo yung trabaho. Sana suportahan nyo guys yung ating pagbabago ng ating content na tutulong tayo sa mga susunod na buwan. Ayan. Ito yung munisipyo sa Bayan ng Bay mga guys. Napakaganda. Ayan. Ang ganda oh. Ang ganda ng kanilang munisipyo. O, di ba? Lalo ito, yung stage nila, napakaganda. O, di ba? Ayan, napakaganda. Ang daming mga Christmas decor dito na nakakalagay. Damang-dama na natin yung tinatawag na Christmas. Ayan, napakaganda. Grabe oh, ang ganda talaga. Ayan yung kanyang, ito yung munisipyo. Ayan.
Naglalakad tayo dito para kita natin sa inyo. Dito sa kabila mga guys, ito naman yung nagtitinda dito ng mga puto bumbong, yung sinasabikan ng ating mga kababayan. Pinaka-tradisyon na natin to bilang Pilipino, yung puto bumbong saka mga bibingka na lagi natin nakikita yung pagbagong taon. Pagsapit ng Christmas, ayan, ay nakikita natin yung tawag dito, yung mga puto bumbong saka bibingka. Ayan. Tawid muna tayo dito para pakita natin sa inyo. Ang ganda oh. Ayan. Uwian na. Ayan, may mga nagta-traffic na. Kasi katatapos lang mga guys mag simbang gabi. Ito naman yung mga puto bumbong. Ito yung puto bumbong, ayan mga guys. Ayan ang ating mga sa YouTube to, YouTube. YouTube.
Ay, YouTube!
Ayan mga guys. Nagsimba tayo eh. Mamaya nyo rin mapanood to. Ayan mga guys, yung ating mga tradisyon na puto bumbong, ayan. Nanap-hanap na ating mga kababayan. Doon naman sa kabila, yun naman yung mga bibingka. Hindi lang natin kasi na-videoan din kanina kasi maulan. Ayan, lalabas. Pupunta tayo dito sa kabila para mapakita natin sa inyo. Yan, tawid tayo, tawid. Ayan, yung mga bibingka. Ayan, yung bibingka, oh.
Dito kasi may liwanag eh. Saan ka natingin?
Napakaganda mga guys, ayan. Ayan, makikita natin dito. Ayan, ang ating mga kababayan, nag-uwi na kasi umulan kasi. Kaya ganito naglalakad tayo dito, basa yung ating nilalakaran.
Ayan, sa mga lahat ng ating mga subscriber, sa ating mga viewers, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Sana suportahan nyo yung ating pagbabago ng ating content kasi malapit na rin tayo mag-iiba ng content. Gawa nga yung sinasabi ko sa inyo, yung pagtulong sa ating mga kababayan ang ating priority. Kaya ginawa ko tong YouTube channel talaga dahil gusto ko yung PAPA LON Vlogs ang ating ginawang pangalan eh, para makatulong tayo sa mga kababayan din natin na nangangailangan kahit konti naman, kahit konting tulong lang. At least nag-uumpisa pa lang naman tayo niyan para saka na pag nakasahod tayo, dyan yun ang paano kung tumulong si Papa Lon sa ating mga kababayan. Sa ngayon kasi sariling sikap ko muna, sariling bulsa ko muna ang ginagamit ko dyan, ang mga allowance ko. Pagbalik ko sa January, asahan nyo basta pagdating ng tawag dito, yung pagbago natin ng konti. Kahit hindi man sa Cavite guys, basta kung saan lang man maisipan natin. Kasi pag nandun kasi sa mga Cavite, hindi naman ako basta-basta makakakanta, makapag-vlog kasi nakita ko na yung area. Subdivision kasi yung aming area. Kaya hindi tayo ito pala guys, yung sikat na Munay Bay dito. Ito. Sikat yan dito. Ito yung mga bilihan na sikat na bakery dito sa buong bayan ng Bay. Yung Munay Bay. Pero hindi yan sponsor ah. <laughs> Pakita ko lang sa inyo. Ayan. Sa lahat ng mga ating subscriber, sana suportahan nyo sa ating pagbabago natin konti. Sana huwag kayo magsawa. Kasi ngayon, pauwi pa si Papa Lon. Ilang araw na lang, uwi na tayo ng probinsya sa Roxas City. At doon naman tayo magpa-vlog-vlog para maipakita ko naman sa inyo yung aking sinilangan na Roxas City Capiz. Capital of Seafoods of the Philippines. Yan ang number 1 sa seafoods, ang Capiz mga guys, ang Roxas City. Kahit i-search nyo yan sa Facebook o sa YouTube, yan ang ituturo sa inyo. Yung Capital Seafoods of the Philippines, ang Roxas City Capiz. Okay guys, putulin ko na ito sa lahat ng mga subscriber natin, sa lahat ng mga viewers natin. Maraming salamat sa inyo at Merry Christmas, Happy New Year. Yan, bye-bye!